Ay! <laughs> Uy! Yeah, that's why the thick of the glass, right?
It's one.
Huh?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man po kayo ngayong araw na to. Ngayon po ay araw ng uh, Wednesday, uh, July thirty, twenty twenty-five. Nako, matatapos na palang ang buwan ng July, ano, August na. Ang langit po natin, ayan, no, maganda siya ngayon, ano. At nako, sana wag na pong umulan para magawa na po natin yung ating uh, mga adventure sa mga weekends. Eto na naman tayo ngayon mga kainags, ano? Namimili tayo ng mga mahihinog-hinog ng cherries dito. Ayan, oh. Ang dami, grabe, oh. Wow. Hmm. Ang tamis na, grabe. Hmm. Dami, oh. Grabe. O nga pala mga kainags, ano, itong cherries, kumakain ako nito kasi malaki ang benepisyo nito sa gout, sa uric acid, nagpapababa ng uric acid. Hmm. Mm. Sarap. Ayan, oh, pero mas masarap yung ano eh. Mas masarap yung nabibili natin sa superstore, no. Medyo kulay itim siya. Pero ito kasi medyo mamula-mula, no. Sabi nila, Pangit daw yung ano, pangit daw yung lupa ng Alberta, Canada para sa mga cherries. Kasi ibang klase yung cherries na sumisibol dito kahit na pag bumili ka ng cherry sa superstore, yung kulay itim ang nabili mo, kahit yung buto nun, itanim mo rito sa Alberta, ang kakalabasan daw ng bunga ng cherries, ganito daw. So yun ang sabi nila, no? Hmm. Pero, cherries pa rin. Tsaka napapansin ko yung, yung quality ng bunga ng cherries na ganito. Ano siya, parang malambot. Tapos medyo maasim-asim ng konti. Hindi katulad nung cherries na nabibili natin sa superstore. Kulay itim siya, malaki siya, mas malaki siya kaysa dito. Tapos sa pag kinagat mo, crunchy siya, crunchy siya. Hindi siya malambot. Ito kasi parang medyo malambot eh, no? Mm. Mm. Pero siguro ganun pa rin yung benefits na makukuha natin sa cherries na to. Maya-maya ng konti, birahin naman natin yung raspberries ng kapitbahay natin dito. Yung mga <laughs> lumalabas sa bakuran nila, no? Pero tingin ko mukhang wala na eh. Mukhang wala na, no? Meron pa naman konti-konti lang. Hmm. Ganda ng sikat ng araw natin ngayon, mga kainags, ano? Ayan ang kalangitan natin, no? Hmm, nga pala mga kainags, maraming mga nagme-message sa akin noon pa. Matagal na rin, ano? Sabi nila eh, natutuwa daw yung mga mga anak nilang mga bata pa, no? Mga babies. Hmm. Mga four years old, five years old, mga anak nila na ginagaya daw na yung intro, intro natin, ano? Tsaka natutuwa daw sila pag napapanood daw nila yung vlogs natin. <laughs> Hindi ko alam kung bakit, eh, no? Uh, hindi ko naman kasi ina-expect na may mga bata na manonood sa akin at hindi ko rin ina-expect na may mga bata na na gusto yung gustong panoorin yung mga vlogs natin, no? Kasi siguro dahil doon sa intro, intro natin na ano, ano, winter, spring, summer or fall, tuloy lang ang buhay sa Canada. Siguro dahil doon, ano, kaya maraming mga kasi nagme-message yung mga nanay, mga lola, kasi nasabi nila na natutuwa daw sila sa natutuwa daw yung mga apo nila, yung mga anak nila na mga five years old, seven years old na pinapanood yung vlogs natin. <laughs> Kaya <laughs> kaya minsan eh nahiya na rin akong ano ano, nare-realize ko na minsan eh sabi ko, eh yung mga content ko pa naman eh puro, alam niyo naman, puro kalokohan, puro katarantaduhan, at saka hindi hindi talaga siya pambata para sa akin, ano. So by the way, uh, sa mga batang nanonood at sa mga magulang nanonood ng ating vlogs ngayon, ay patnubay ng magulang ay kailangan. Yan, parental guidance. Hmm.
Ano nga? Tsaka, hindi ko rin po ina-expect na may mga mga girls or mga babae na regular na nanonood sa mga vlogs natin, ano. Hindi ko rin po ina-expect kasi ina-expect ko lang, ang ina-expect ko lang po talaga na, na, na manonood sa mga vlogs ko kahit nung nagsisimula pang mag-vlogs, eh yung mga katulad ko rin na lalaki na kasing edad ko or medyo bata-bata lang konti or may mga edad na, na lalaki, yun po yung mga talagang ina-expect ko na manonood at makaka, makaka-relate, makaka-relate sa <laughs> mga pinapakita ko sa mga vlogs natin, mga katarantaduhan, mga kalokohan, mga, mga kapilyuhan. Alam nyo naman siguro yung mga lalaking, di ba, pilyo, mga ganon. <laughs> So, siyempre, nagpapasalamat po ako sa inyo lahat sa mga kababaihan na regular na nanonood sa atin, na regular na nagko-comment sa mga comment section natin, at saka siyempre doon sa mga anak nila, mga apo nila, na mga bata pa na nanonood sa atin. Maraming maraming salamat po talaga. Pero siyempre po, huwag po natin kalimutang patnubay ng magulang ay kailangan. Kaya minsan pagka nakakaisip po ako ng content, sabi ko, ah, ito gagawin ko. Minsan naisip ko, ay nga pala, may mga kabataang nanonood sa akin, ano? <laughs> Kaya minsan nagdadalawang isip din ako. Tsaka may mga nagko-comment din sa comment section natin. Oy, Inags, yung mga vlogs mo, ayusin mo naman kasi may mga batang nanonood sa'yo. <laughs> Yeah. Oo nga, no. Pero alam niyo po kasi minsan eh, mahirap po talagang gumawa ng content. Mahirap po talaga. Kasi po kami mga content creator, ang target po talaga namin yan is uh, maaliw yung mga nanonood, ano. Uh, syempre, as ako rin, nanonood din ako ng mga vlogs. Ayoko ng boring na mga vlogs. Ayoko ng boring, kaya kami, hindi ko naman sinasabing boring yung, uh, hindi ko naman sinasabing hindi boring yung mga vlogs ko mga kainags, ano? Pero talagang uh, mahirap talagang gumawa. So syempre, as much as possible, sa abot ng aming makakaya mga content creator ay ginagawa po namin ang lahat para po maaliw, kahit man lang mapangiti kayo ng konti, kung kayo merong pinagdadaanan, yan po ang aming mga target. Kaya ako po as a content creator, I'm trying my best na talagang <laughs> ipakita yung gusto kong ipakita. Na gusto ko kasi mapangiti kayo kahit papaano, maging masaya kayo kahit papaano, at kahit papaano naman po ay may mga napapasaya tayo dahil marami rin naman po nagme-message na sinasabi nilang sobrang saya daw nila, naaaliw daw sila sa panonood ng vlogs natin. Yan, maraming maraming salamat po talaga. Thank you very much. So kat- <laughs> katulad nito, tumira tayo ng, na, hindi ko pa hinugasan, hugasan ko muna. Tumira tayo ng cherry sa kapitbahay natin. Siyempre, di ba? <laughs> Sa patnubay ng magulang ay kailangan, ano po? Yan, hugasan muna natin. Nakain na yung iba eh, no? Saka hinugasan yung iba. Hmm. Hmm. Oh, masim ah. Ah. Hmm.
Ayan, ayan ay yung mga raspberries. Marami pa rin pala mga hinog, oh. Pero puntahan lang natin doon mga kainags yung ano, yung mansanas. Ay, may yung mansanas doon sa kanto. Tingnan natin. Malalaki kasi, ang ganda tingnan, no, yung mga mansanas sa sa puno ng kahoy. Ay, nandoon yung mga may-ari. Nandun yung mga may-ari. Ayun, oh, naglilinis. O yung mga garden ng kapitbahay natin, ang gaganda, no? Ito may mga mais pa rito. Ayan, mais yan, no? Mga corn, yan, mamumunga na, oh. Hindi natin pwedeng tirahin yan. Ayokong tirahin yan. <laughs> Nandun yung mga may-ari. Papakita ko sana sa inyo, saka na mamaya na lang. Kala ko nag-iisa lang yung may-ari, magpapaalam sana tayo. Hindi tayo, <laughs> magpapaalam sana tayo na kung pwedeng kunan yung ano nila. Kaya lang minsan syempre ayaw ng mga, nung iba ng ano ng video ng camera. Kaya mamaya na lang, balikan na lang natin mamaya pag wala na yung may-ari. Pero hindi natin pipitikin, papakita ko lang sa inyo mga kainags, ano. <laughs> Yeah. Sa tuwing uh, meron akong ipapakita sa inyo mga mansa, mga prutas eh, parang nasa isip nyo, pipitikin ko kaagad eh, no? <laughs> Yan yung sinasabing first impressions last. Kahit na anong, anong kabutihan ang gawin mo, yun na talaga, hindi na talaga mababago. Halimbawa, dumugas ka ng mansanas, nahuli ka. <laughs> Yun na yung impression sa'yo habang buhay. <laughs> Mandurugas. <laughs> Kahit gumawa ka ng kabutihan, wala na. Wala na. Pero pag mag, pero pag maganda at puro kabutihan ang ipinakita mo naman sa una pa lang, eh yun ang impression sa'yo. Mabuti kang tao. Ayan, tingin nyo, alin ako doon sa dalawa. <laughs> Yan. <laughs> So yun, no? Merong, merong, <laughs> yun. Ah, subscriber natin, shout out kay Ramil. Ayun, no? Eh, saktong-sakto, nandito tayo, naglalakad tayo, papasok na tayo sa bahay natin, eh, tinawag tayo. Sabi niya, Idol! Tuwan-tuwa siya. Nagbaka sakali lang daw siya na lumibot dito sa lugar natin. <laughs> Baka daw makita tayo. Eh, saktong-sakto naman. <laughs> Dito tayo. <laughs> Di ba? Eh, shout out sa kanya, maraming salamat sa kanya. Tuwan-tuwa siya. Sabi nila, eh, aliw na aliw daw sila ng kapatid niya, ng misis niya, sa kakapanood sa atin. Ah, komedyanteng komedyante raw tayo. Patay. Wala akong susi rito. I- ikot tayo, ikot. Nandun pala ako, nandun pala bukas yung gate natin sa kabila. Ah, siguro si Ramil, mga kainags, ano, mga kasing, mga kasing edad natin yun. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo, yung mga ina-expect ko na uh, tatangkilikin yung ating mga content, ano, yung mga kalalakihan, mga kasing edad natin. Yan. So pero syempre, nagpapasalamat tayo doon sa mga bata na hindi natin iniisip na or inaakala na magkakagusto sa mga content natin. Tsaka syempre doon sa mga regular viewers natin, mga girls, mga babae. Thank you very much talaga. Dito sa may ano, sa may tabi ng mga cherries na pinagkunan natin, may mga mansanas din dito, maliliit lang. Ayan, ito, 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 ito. Pwede, eh, hinog na, hinog na rin, ayan, oh.
Ayan, dami oh. Ano mapapansin niyo mga kainags yan, oh. Oh, ayan, mga mansanas, ano? Maliliit lang siya. Ah. 'Di ba? Siguro mga ano pa yun, dami sa po, dami doon sa ano, ano eh. Siguro mga ano pa yan, mga tatlong linggo pa pwede na tirahin yan. <laughs> Ito yung mga cherries, oh. <laughs> Hindi tayo galing kanina eh. <laughs> Mm. Bali, ilang araw na bang wala si Mahal na Reyna rito? Monday, Tuesday, Wednesday. So tatlong araw na pong wala si Mahal na Reyna, na, na Reyna rito sa bahay natin, ano? Tsaka napapansin ko po nung wala si Mahal na Reyna rito, parang gumaang ang pakiramdam ko, tsaka parang gumaang ang buhay ko. <laughs> Kasi wala nang nag-uutos sa akin. <laughs> Yari na naman ako kay Mahal na Reyna nito. Mahal na Reyna, pag mo ako sa bunutan, pag, pag-uwi mo ha. <laughs> Tapos parang napapansin ko rin, sabi ko parang, ah, <laughs> walang ano ah, walang, walang maingay ah. <laughs> Walang maingay pagka hindi, hindi ko sinusunod yung inuutos sa akin. <laughs> Parang tumahimik ang buhay ko. Ang bihira. Kaya lang bukas, Huwebes, medyo malungkot na ako niyan kasi parating na si Mahal na Reyna. <laughs> Ang bihira naman. <laughs> Ang bihira. O, tapos yung mga basurahan namin, ang tagal mapuno. Ito nga, oh, tatlong, mula nung, mula nung umalis si Mahal na Reyna, ito pa rin yung basurahan namin eh, oh. Ito naman, food scrap to eh, oh. Dalawang araw din bago mapuno, mga kainags, ano? Eh, <laughs> parang sabi ko, parang pagkagising ko sa umaga, ang sarap ng gising ko. Ay, alam niyo yung tahimik. Tahimik, maririnig mo lang mga huni ng ibon, mga kaluskos ng mga ano, ng mga aso natin, ano? Grabe, kaya lang ang problema, wala naman tayong makain. <laughs> Yeah. Wala nagluluto, bihira. At saka malungkot, mga kainags, ano? Wala akong nakukulit, wala akong naaasar. Wala akong nayayakap, syempre. Ay, ganun talaga. Merong, <laughs> merong uh, disadvantage saka advantages. Di ba? <laughs> Tara, tapon ko ng basura na to. Ay, nako po. Pwesto ng mga aso natin dito. Malilim kasi tsaka malamig tong ground, mga kainags, ano? Tapon na natin tong ating mga gustong itapon. Yung ano nga pala, yung green na container nandun sa loob ng bodega, nakalimutan ko sa uli rito. Hindi ko pa mailagay kasi aawayin ng mga aso natin yan eh. Dito na lang muna tayo sa uh, basurahan natin. Yan, ito sa, sa green container to eh. Ito, oh, basura natin dito. Mm. Mm.
Pakpak. Meron pa. <clears throat> Ayan. Ayos na. Hugasan ko na lang to. Tapos yung itong isa ay nandito sa bodega yung basura, yung green container natin eh. Hmm. Oh, grabe. Nakakatuwa yung mga ibon, mga kainags, ano, pag meron ka nakikita mga ibon sa backyard mo. Kasi yung mga huni nila parang musika yan eh, habang nagkakape tayo, no? Parang musika yan, ayun, no? Narinig yata nila yung boses ko na natakot yata. Para sa kanila, yung boses ko hindi musika. Hmm. Parang monster. Yeah. <laughs> Corny na hinayupak eh. <laughs> Pumuna tayo dito mga kainags, ano? Sarap pumwesto talaga dito. Grabe, oh. Laking tulong ng puno natin dito. Tapos dito lang tayo, yan, oh. Pakuya-kuya ako eh, mga kainags, oh. <laughs> Sayang, umalis ka nga dyan. Huwag mo takpan yung bida sa, sa camera. Umalis ka nga dyan. Bira naman to. Tapos habang umiinom ng kape, mga kainags, ano? Tapos may music. Nako po, Panginoon, napakasarap po. Sarap ng buhay, oh. <laughs> Tapos walang makain. <laughs> Ang bihira naman. Ay, nako po. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, sa napakagandang araw, napakagandang uh, pagkakataon, napakagandang nature ngayong summer na ito. Thank you. Lumamig na yung kape ko. Ingay ko kasi. Puro bunganga kasi ako eh. Lumamig na yung kape. Ang bihira. <laughs> Naririnig niyo ba yung mga ibon, mga kainags? Ang sarap sa tenga, no? Ay, parang naalala ko tuloy yung kantang ano eh. Yung kantang, ano ba yon? Yung Manila, Manila, ang ingay mo'y kay sarap sa tenga. Mga traffic, mga sigawang nagsisigawan. Hindi ko na itutuloy mga kainags, ano? Kasi baka hindi nyo alam yung pinagsasabi ko. Parang miss ano yata, miss uh, lyrics. <laughs> Ano yung Manila, Manila? Ay, ano ba yung, paano ba kantahin yun? <laughs> Bihira. Nakalimutan ko yung lyrics eh. Pero yung tono, medyo sumablay ng konti. Pero sana magets nyo rin. Yeah. <laughs> Good vibes lang tayo ah. <laughs> So yan mga kainags, ano, kain muna tayo. O, kita nyo naman yung ating uh, ulam, ano? Sibuyas na may mangga na may sili. Tapos sa isdang pampagaut. <laughs> Makirel. Yan. Pinirito. So, naku po, pang may siling mm, mangga. Naka. Mm-hmm. Sarap. Lamig. Mm. Ilagay ko sa fridge yan eh. Mm-hmm. Sarap. Gusto ko sanang kumain doon sa ilalim ng puno kanina. Kaya lang sabi ko, wag na, maraming langaw.
<laughs> Mm. Pinakagusto ko rito mga kainags, itong ulo eh. Crunchy head, naka po ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Panginoon. Mm-hmm. Mm. Mainit na yung upuan natin dito, no? Andito na kasi si Haring Araw eh, no? Tapos uh, marami nga palang mga nag-comment mga kainags, ano, pangit daw talaga tingnan itong upuan na nandito. Gawin na lang natin, itong upuan na to, labas natin dito. Dito natin ilabas, oh, di ba? Para maganda nga naman tingnan. Yan. Maraming salamat sa mga nag-comment. Thank you very much po, no? Thank you talaga, talaga mahal na mahal nyo talaga ako. Concerned talaga kayo sa bahay natin, munting bahay natin, sa ating uh, munting palasyo. Yan, ito. Tsaka itong mga to, dito natin ilagay. Grabe ang init talaga ngayon, ha. Talagang parang gusto kong maghubad mga kainags, ano? Parang gusto kong mag-ago-ago dancer. Yeah. <laughs> Grabe, buti na lang talagang sarap mag magsando, no? Uh, nag-i-enjoy ako sa init ng ng panahon, sa init ng araw na dumadampi sa aking uh, sa aking uh, balat mga kainags, ano? Sa aking malindog na katawan. Yan. <laughs> Dali, ayusin muna natin to. Tanggalin muna natin to. Ayan, nagsuot lang ako ng salamin. Ah! Kasi alam nyo naman, nasisilaw ang ating uh, beautiful eyes. Medyo magaang lang naman to, eh. Kayang-kaya natin to. Yan, medyo pagulong-gulong lang muna. Ayan, kasi eh, medyo mahaba at hindi natin kayang buhatin mag-isa. Kaya ang diskarte ay pagulong-gulong. Yan. <laughs> Yun, ganda na oh. Kasya. Aray ko, Panginoon, muntik pang maipit yung kamay ko ah. Tapos to mga ito, ilabas na rin natin. O, diba? O, dito siya oh. Alright. Para malinis yung backyard natin. Mga dahon, no? Hindi ko na kasi na ano to, hindi ko kasi na lawnmower nung nakaraan mga kainags, no, gawa nga ng may gaw tayo. Hindi tayo masyado maka, makalakad. Pero ngayon medyo okay-okay na. Lawnmower tayo maya-maya ng konti. Ah. Ay, ang langit natin mga kainags, ano, nako po. Ganda ng ulap po, puting-puti. Ayan, oh. Huwag naman sanang umulan na, ano? Wag, wag naman sanang magkaroon ng mga mga makaka, ano, mga maitim na ulap. Oh, diba? Ito yung uh, ilaw natin, oh, yung sa kusina natin. Tinanggal na natin. Kasama na rin to sa ipapa, itatapon natin. Yan. Hmm. Mhm. Linis na, no? Andun na sa kabila yung mga tatapon natin basura. Ayan mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood, ano? Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.